Paano kung ang mismong sumisira sa buong buhay mo ay hindi isang kaaway, kundi ang mahal mo sa buhay, ang taong kasama mo sa iisang kama? Isipin mo, nabubuhay ka sa ilusyon ng isang perpektong pamilya. Pero sa totoo lang, dahan-dahan ka nilang nilalason, inihahanda para mabaliw, para kunin ang lahat ng mahalaga sa'yo. Sa kwentong ito, walang tama. Mayroon lang panlilinlang, takot, pagtataksil, at isang nakakapanindig, balahibong sikreto na bigla na lang lilitaw. Panoorin hanggang dulo. May naghihintay na babago sa lahat ng nalalaman mo. Maaga pa ang tagsibol. Maliwanag ang araw at rinig ang patak ng ulan sa labas ng bintana. Ang amoy ng apple pie at bagong labang damit ay bumabalot sa apartment. Si Althea ay nakatayo sa harapan ng plantsahan, mechanical na pinaplantsa ang kamisa ng kanyang asawa. Ginawa na niya ito ng daan-daang beses. At sa sandaling iyon, akala niya ay ayos lang ang lahat. Ngunit sa likod ng kapayapaang iyon, nangingibabaw na ang bulong ng nalalapit na pagtataksil. Mukhang ordinaryo lang ang araw. Ang kanyang asawang si Leo ay isang matagumpay na editor, respetado at tahimik. Sinasabi nilang hindi siya tumitingin sa ibang babae kahit na dos-dosenang makisig, maganda at ambisyosong kababaihan ang nagtatrabaho sa ilalim ng kanyang pamamahala. Hindi nagseselos si Althea. Hindi nga sumagi sa isip niya ang bagay na iyon. Nagkakilala sila noong nasa unibersidad pa. Siya, isang estudyante sa photography department. Siya, isang bituin sa journalism. Nagkalapit sila dahil sa kanilang pagkahilig sa reportage, mahahabang usapan tungkol sa propesyon, kontrobersyal na pagkuha ng litrato, at gabing-gabing pagbibiyahe sa syudad. Lahat ay parang pelikula. Mabilis na pag-iibigan, kasal, karera, tagumpay. Ngunit may mga peklat din. Naaalala ni Althea ang sakit ng pagbubuntis na iyon na natapos ng napakaaga. Isang napakaliit na sanggol, ipinanganak sa ika-6 na buwan. Narinig niya ang mahinang iyak. Pagkatapos, katahimikan. Sabi nila, hindi kinaya ng puso. Sabi nila, namatay ang bata. Naniniwala si Althea. Hindi nila ipinakita sa kanya ang katawan. Basta lang sinabi sa kanya na tapos na ang lahat. Inilibing ni Leo ang bata nang wala siya. Humahagulhol siya sa maliit na libingan kahit walang ni isang litrato. Simula noon, marami nang nagbago. Sinubukan ni Althea na bumalik sa kanyang propesyon, ngunit nanginig ang kanyang puso. Hindi na niya kayang tumingin muli sa lens.
Lahat ng kanyang kinukunan ay tila walang kabuluhan. Sa huli, inalok siya ni Leo na huminto na sa pagtatrabaho. "Magpahinga ka na," sabi niya. "Masyado kang pagod. Mag-focus ka na lang sa bahay." At pumayag siya nang walang pagtutol. Lumipas ang mga taon. Nagtatrabaho si Leo sa kanyang karera, umuuwi na pagod, minsan ay gabi na. Ngunit walang anumang pinaghihinalaan si Althea. Pinagluluto niya ito ng kape, pinaplantsa ang mga kamisa, nilalabhan ang mga medyas, at akala niya ay maayos ang lahat sa kanila. Mukhang ordinaryo ang lahat, ngunit ngayon ay tinitingnan niya ang kanyang bahay bilang isang patibong. Binuksan niya ang lahat ng cabinet, tiningnan sa likod ng mga bigas, sa ilalim ng lababo, sa medicine cabinet. Wala. Walang bote, walang pakete, walang sachet ng pulbos. Pagkatapos, ang opisina ni Leo. Mesa, drawers, bedside table. Malinis, walang anumang bakas na naiwan. Ngunit sinabi niya iyon. Umamin siya. Ibig sabihin, dala niya. Tinatago. At marahil nagpapatuloy. Bumalik siya sa kwarto, humiga at nagkunwaring may sakit. Para linlangin siya. Para manalo ng oras. Bumalik si Leo sa tanghali. May dalang bulaklak, may ngiti, may tsokolate. "Mahina ka pa rin ba? Masakit ang ulo ko." Bulong ni Althea, nakatingin sa sahig. "Gusto mo ba ng tsaa?" Malumanay niyang tanong. "Kung ikaw lang ang maghahanda." Tumango siya at nagpunta sa kusina. Narinig niya ang pagpihit ng gripo, ang pagbuhos niya ng kung ano, ang paglagatok ng kutsara, at pagkatapos, isang paghinto. Matagal, at muling mga yabag. Bumalik siya na may dalang dalawang tasa. Ngumiti siya at nagtanong, "Pwede bang dalhin mo ang telepono? Gusto kong tawagan ang nanay ko." Habang siya'y lumalayo, pinagpalit ni Althea ang mga tasa. Ang kanyang tsaa ay naging sa kanya. Ang sa kanya, itinapon niya sa lababo at nilagyan ng simpleng tubig. Hindi niya alam kung ano ang idinadagdag niya roon, ngunit hindi na siya handang maging test subject. Bumalik siya at tahimik silang uminom. Si Leo, gaya ng dati, ay nagkukwento tungkol sa opisina. At si Althea ay tumatango, tumatango, at kasabay nito'y binabantayan kung paano siya umiinom mula sa tasa na marahil siya mismo ang naglagay ng lason. Nanggigigil siya sa ideyang iyon.
Gayunpaman, sa loob niya'y may kakaibang pakiramdam ng tagumpay. Nagsimula na siyang kontrolin ang sitwasyon. At kinagabihan, nang makatulog siya, kinapa niya ang kanyang jacket. Naramdaman ang isang botelya. Walang label. Transparent. May manipis na dropper. Hindi niya ito itinapon. Maingat na inilipat ni Althea ang laman sa isang botelya ng eye drops at sa orihinal na botelya ay nilagyan niya ng tubig. Ibinato niya ang lahat pabalik. Ngayon ay magiging kumbinsido siya na lahat ay ayon sa plano. Kinaumagahan, muling nakalimutan niya ang sarili sa pagtulog, binasag ang tasa, nag-hysterical ng walang dahilan. Lahat ayon sa gusto niya. "Althea, ano nangyari sa'yo?" Takot na bulong ni Leo. "Pagod na ako, ayoko ng mga pinggan." Sigaw niya at ibinato ang plato sa basurahan. Lumayo siya. Napansin niya, may sumiklab na pag-asa sa mga mata nito. Naniniwala siyang bumibigay na siya. Ngunit sa totoo lang, kinokolekta niya ang mga piraso ng katotohanan at alam na niya kung ano ang susunod na gagawin. Pagkalipas ng ilang araw, may kumatok sa pinto. "Althea, kumusta ka?" Bati ni Elena, ang ina ni Leo, pagkapasok pa lang. "Naisipan kong dumaan. Nagdala ako ng pie, apple pie. Paborito ni Leo." Umupo sila. Naramdaman ni Althea kung paano nanginig ang tasa sa kanyang kamay. "Alam niyo po," nagsimula si Ate Gina. "Ang inyong anak, si Isabel, ay nangangailangan ng operasyon. Komplikado at kailangan agad. Takot kaming maubusan ng oras. Lumapit na ako sa inyong asawa. Nagbigay siya ng 10,000 at sinabi, wala na akong ibang maitutulong." "Sinong Isabel?" Pinutol siya ni Althea. "Namatay ang anak ko. 6 na taon na ang nakalipas. Sinabi sa akin ng doktor. Inilibing namin siya." "Nagkakamali ka." Tumahimik si Ate Gina. At pagkatapos, habang nakatitig pa rin sa kanya, ay ibinunyag. Ang bata, si Isabel Reyes, ipinanganak na labis na premature. Tumanggi silang kunin siya mula sa ospital. Ang pirma sa dokumento ay sa inyo. "Imposible yan." Halos hindi makahinga si Althea. "Wala akong pinirmahan. Ang anak ko. Sinabi sa akin na namatay siya." Kinuha ni Ate Gina ang kanyang telepono at ipinakita ang larawan ng dokumento. Tiningnan itong mabuti ni Althea.
Apelyido. Pangalan. Apelyido ng ama. Pirma. Parang sa kanya. Pero hindi ang sulat kamay niya. "Ito ay peke," bulong niya. "Hindi ako tumanggi. Hindi ko nakita ang anak ko. Hindi nila ipinakita sa akin. Niloko nila ako." Nahihirapan siyang huminga. Gumuho ang mundo. Lahat ng pader na matagal niyang itinayo ay nagkalat bilang abo. "Buhay siya?" Muling tanong ni Althea. Hawak ang kanyang mga daliri ng mahigpit hanggang sa sumakit. "Buhay. 6 na taon na siya. May malubha siyang problema sa paningin. Ngunit kamangha-mangha siya. Matalino, mabait, sensitibo. Siya, kamukhang kamukha mo." Hindi maalala ni Althea kung paano siya lumabas ng cafe, kung paano siya sumakay sa taksi, kung paano siya bumiyahe. Lumulutang ang mundo. Malabo ang mga mukha ng tao sa mga kalye na parang lahat ay nangyayari sa ilalim ng tubig. Nang dumating sila sa children's home, sinalubong siya ng headmistress ng may pagtataboy. "Dumating ka? Nagising ka? 6 na taon na ang nakalipas na tinanggihan mo siya. Ngayon, gumising ang konsensya mo? Hindi ito circus dito, ginang." "Wala akong pinirmahan. Sinabi sa akin na namatay siya. May death certificate ako. May libingan." Tumahimik ang headmistress. Tiningnan siya ng may ibang ekspresyon. "Kung gayon, iba na pala ang sitwasyon. Halika." At naglakad sila. Sa mahabang pasilyo na may maputlang pader, na may amoy ng nilagang beets at murang sabon panlinis. Sa isang lugar sa loob ng gusaling iyon, alam ni Althea, makikita niya ang kanyang anak. Ang kanyang totoo, buhay na anak na kinuha sa kanya. Maingay sa play area. Mga bata, pintura, lapis, tawa, kaluskos ng mga blok. Tumayo si Althea sa pintuan at nakita siya. Sa sulok, sa isang beanbag, may hawak na stuffed bear. Payat, maliit ang ilong. Ang buhok ay nakatali sa dalawang hindi pantay na tirintas. Sa ilong, malalaking salamin. "Siya ba yan?" Bulong ni Althea. "Si Isabel." Tumango ang headmistress. Lumapit si Althea. "Hi, baby." Nakakaantig. Proyektong The Unseen. Binuhat ni Althea ang kamera na hindi niya nahawakan sa loob ng 6 na taon. Sa unang kuha, naging regular ang kanyang paghinga. Ang kanyang mga kamay, naging mas matatag. Naging siya muli. Naglabasan ang mga post sa social media.
Mga repost, komento, paglahok ng mga charitable foundation. Pagkalipas ng 2 linggo, isang kilalang foundation ang naglipat ng pera para sa operasyon. Pagkalipas ng 3, tinawagan si Althea mula sa isang TV show. Gusto siyang interbyuhin. Sa sandaling ito, naintindihan ni Leo na nawawala na siya ng kontrol. Umuwi siya na may dalang bulaklak, may singsing, may paghingi ng tawad, may isang malungkot na pagganap. "Althea, ako, naintindihan ko na ang lahat. Patawarin mo ako, naging tanga ako. Hindi ko kaya nang wala ka." Ngumiti siya. Mahinahon. "Naintindihan ko na rin ang lahat, Leo. At pasensya na. Pero huli na ang lahat, hindi pa siya nakakapagsalita. Sa pasilyo, may lumitaw na babaeng may hawak na folder. "Magandang araw po. Ako po ay isang imbestigador mula sa Piskalya. Kayo po ba si Leo Reyes?" Namutla siya. "Ano po ang problema?" "Pinaghihinalaan kayo sa kaso ng panlilinlang, iligal na pagpigil sa bata, pagtatangka ng paglason, at pagpeke ng mga dokumento. Sasama po kayo sa amin." Tumingin si Leo kay Althea. "Ikaw?" "Oo," tumango siya. "Ako nga." Sinubukan ni Elena na manghimasok. Nang lumaon, tumawag, pumunta, kumatok sa pinto. Sumigaw. "Asawa mo siya? Sinisira mo ang lahat. Bakit?" Nagbukas si Althea, nakatingin ng diretso sa kanyang mga mata. "Alam niyo, ilang beses kong inakala na kayo ay mahigpit, ngunit makatarungan, pero kayo ay tulad niya rin lang, isang traidor. Para iyon sa kinabukasan niya." Bulong ng biyenan. "Paano naman ang sa akin? Paano naman si Isabel?" "Ano ang gagawin mo ngayon?" Tanong ni Elena. "Mabuhay," kalmado ang sagot ni Althea. "Kasama ang anak ko, sa sarili kong apartment, sa sarili kong ritmo. Nang wala kayo." Sumara ang pinto. Nang araw ding iyon, dumating si Althea sa klinika. Nakaupo si Bella sa kama at nagda-drawing, araw at bahay. Tumingala siya. "Tita Althea, babalik ka pa ba?" "Oo naman," ngumiti siya. "Lagi na akong nasa tabi mo ngayon." At niyakap ang kanyang anak. Mahigpit. Tunay. Lumipas ang isang buwan, nakatayo si Althea sa bintana ng pediatric ward. Pinapanood kung paano gumuhit si Isabel ng bahaghari gamit ang mga marker. Matagumpay ang kanyang operasyon. Naging stable ang paningin niya at ngayon ay kaya na niyang makilala ang mga kulay, hugis, at kahit magbasa ng simpleng libro.
Lahat ng kinatatakutan ni Althea ay nasa likod na niya. Halos lahat. Minsan habang umuuwi, nakita niya sa drawer ang isang abiso. Korte. Paglilitis sa kaso ni Leo Reyes. Hindi na siya nakaramdam ng takot. Tanging panloob na katatagan at kaliwanagan. Hindi nagtagal ang paglilitis.